Ayan mga guys, ikot tayo dito sa B G C. Magandang gabi po sa inyo lahat mga guys. Ikot lang tayo dito ng isang round mga guys sa B G C. Papakita ko sa inyo. Napakaganda, may mga pailaw na ngayon. Ngayon lang ito ata umiilaw. Oh, di ba? Yun. Ikot lang ako isang ikot dito mga guys sa B G C. At yun, naengganyo lang ako ng mga pailaw niya dito. Guys. Yun mga guys, good evening. Yan oh. Wow, ganda man ito oh. Grabe man na ganda ito oh. Wow. Oh.
Ito ang isa sa mga magandang puntahan dito mga guys. Nakaka-relax siya dito mga guys. Yan oh, mga pailaw niya sa puno. At ito may isang napaka malaking Christmas light dito. Christmas tree na napakaganda ng mga pailaw niya mga guys. You know? Ito, may mga pabilog-bilog din dito. Ito mga guys, ang talagang napakaganda ng Christmas tree niya. Oh. Yan oh. Maganda. Nainganyo ako mag-ikot-ikot kasi napakaganda mga guys. Oh. Ang daming tao ngayon mga guys. At doon pupunta naman natin yung kwan. Papunta naman ako doon sa outdoor billboard mga guys. Pupunta natin yung outdoor, outdoor billboard. Dito. Ano? Daming kwan yan. Lalo pagka linggo, maraming tao talaga dito. Ano? Dito tayo mga guys sa B G C. Napakaganda na pala ngayon. Kaya ito. At nabisita natin muli. Ganda. Parang andito na ako sa may Shangri-La Hotel mga guys. Pupunta natin yung outdoor billboard. Guys, stop pa siya. Ah, dalawa na yung outdoor billboard dito mga guys. Oh. Yan. Ang galing. Kabila ano pala sila oh. Ito yung isa.
Yung mga gusto mag-relax dyan, mag-van kasama yung mga anak. Dito mga guys, punta kayo B G C. Ang ganda. Ganda-ganda na dito mga guys. Galing lang akong trabaho mga guys at naisipan ko lang dumaan dito. Nainganyo ko sa ako ng mga pailaw. Kaya ayan mga guys, uh, tumikot lang ko dito isang ikot sa B G C. Ayan, kung gusto nyo mamasyal mga guys, at di pa kayo nakarating dito sa B G C ngayong magpapasko. Yan. Napakaganda na po ng B G C ngayong magpapasko. May pangapailaw na naman siya. Yung mga nakaraang kuan, uh, linggo, wala pa to. So ngayon ko nga lang napansin ito na napakaganda na naman. Kaya nainganyo akong umikot ulit dito ng isang ikot. At pauwi ako mga guys, pauwi tayo. Ayun, ito dito to sa may outdoor billboard dito sa may Shangri-La Hotel mga guys. Yan, oh. Itong napakagandang mga Christmas light. Yun. Ayan, pauwi tayo mga guys. At ito lang, isang ikot lang dito. So kung gusto niyo mamasyal, isa, i-recommend ko sa inyo ito B G C. At napakaganda, lalo dito sa may Shangri-La Hotel na yun. Napakaganda mga guys.